ang batang ito. oh Bakit? Oh, opo. Oh. opo. Opo. Opo na yan, oh Opo. Sige, pumanik ka. Opo, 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 opo. Nagwawala, kala mo kung opo, sinong batang opo, Mm, sige, mm. sige, mm. sige. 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 ano? Ah. Oh, ano? Ano problema ah, mo, baby. bata? Ha? Ano problema ah. mo? Oh, sige. Sigit. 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 Tayo na. Ah, oh. gusto mo tumama ya? Tara, muli pa. Wala na nakita. Ah. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. ah. tingin. Tingin. sedang, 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 Sa tidan, tidan. Ito na di eh. sini. <laughs> Dito lang nakita eh. <laughs> Opo. Bata. Sige. Sige. Abutin mo dali. Abutin. Abot. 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 Sige. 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 Abot. Wooo. Opo. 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 Ayan. Maupo ka. Maupo ka. Ipakita mo ang iyong talento. Sige. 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 <laughs>

Shadow. Iyak na. iyak. Eh. Hello? Hmm. Hello, baby. Hello. <coughs> <coughs> Opo. Sige. Uh -huh. hmm? aha, Opo. Sige. Doon, sa labas. Doon ka sa labas. Hmm. Oh. Ha? Dumighay ka na naman. Hmm. Ano? Ha? Puro ka kasi. Ano eh? Oh. Hmm. Uh. Uh. Eh. Oh. Bumi pin. Asli hitam ah. <ma. laughs> Bung. <laughs> Sige. Bullet, uh, bullet. Very good. <laughs> Very good. Mm. <laughs> Hahahaha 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 Hindi ka na nga pwedeng ilabas doon eh Dito ka lang Okay hmm? Kasi si ati Hannah ay meron